Sana.
Malinaw naman to, ma, oh.
Ano? Sana ano ba? Sana siya. Anong ulam? Ibalik mo, tita ba? Kung tumutoy na ba? Sana si ulam.
Problemado.
Basa sa video na.
<laughs> Kanina mo pa tinanong. Kanina mo pa tinanong yan, ah. <laughs> Sabi ko, sabi mo nga, ayaw nga pala no, kay kanina pa pala yun. <laughs> De, de, tingnan mo nga tong girl. <laughs> Oh, de, oh. Original. Original ng ano.
Ano siya yung dalawa? Nainis ko minsan eh.
<laughs> Original. Basi matinga kay na ni ano na ni ambak na imong kaldero.
Hindi man siguro.
Grabe pag
Hindi kay ayun naka ano man doon.
Tingnan nyo naman yan, guys. Ulingan. <laughs> Ulingan na nga lang yan. Kaya, giremedyohan gyapon na kay wala na nangahugmak na eh. Ito ano na rin to, no? Tapos pag <laughs>
Ipasa mo yan doon sa iyong i-post mo.
kaya nga eh.
I-post mo yan.
Oo.
Paano ipasa doon?
Messenger.
Ay,
Yan, kita nyo yan. Tapos tingnan nyo yung kaldero. <laughs> Tingnan niya naman yan. Oh, century. <laughs> Argentina. <laughs> Nayari talaga. Di na makaluto dag ano, dakong kawali basig mahugmak.
yun lang. Oo nga.
Paano yan pag nagluto sa ano, sa birthday mo?
Ano lang. Kung ano lang nga. Kung,
Dapat sana no may muagi tong magbenta og uling, ay ulingan.
oo. Mm.
50 pesos na lang yun eh.
Kasi ako rin begitu gahan yung pansit. <laughs>
<laughs> Asa ka <laughs> Asa kay ka magluto, no?
Ako rin magluluto kayo yung pansit. Alaw na po ko anak lang.
Sabi ko na sa'yo eh.
Oo. Yan, ganing umaga ni anak na po. Gabi ina na.
Dapat kasi sabi ko, dapat nag-ano na lang ng super kalan.
Sabi din kasi niya. Siya kay dami daw na ano sa
Kasi kahit, kunyari, ano, magkano lang yun, 200 mahigit gas.
Oo, kung may 200 ka na ah.
250.
Ala siya, ilang linggo lang daw.
Huling araw na ngayon ng pagdinig ng House Quad Committee kaugnay sa illegal na pogo, droga.